Pangilan mo na bang nautangan yun, ha?
Ewan ko, di ko na mabilang.
Tingnan mo, sa dami siguro.
Hayaan mo na, hindi naman naniningil yung iba eh. Tsaka siya lang naman yung ganun, napakabayolente. Akala mo di babayaran.
Pero sabi niya, matagal na raw yung utang mo sa kanya. Kaya nga plano ka na niyang ipabugbog kasi hindi ka nagbabayad. Hindi ka rin daw tumutupad sa usapan niyo ng bayaran.
Wala pa kasi akong pera. Di ako binibigyan ng tiyuhin ko. Kaya nga salamat kasi binayaran mo muna. Ilang araw na ako nagtatago kasi baka matsyempohan nila ako. Magulpi pa tong gwapo kong mukha.
Kahit kailan talaga. Ako na lang kaya bumugbog sa'yo.
Kaya mo? Tara, dali! Suntukan oh!
Ayoko na pala. Magre-review na lang ako sa bahay kaysa patulan ka.
<laughs> Ikaw naman, di ka na mabiro. Siyempre, sasaktan ko ba naman ang best friend ko?
Aba, malay ko sa'yo. Kasi di ba, yung ibang barkada mo basagulero?
Sila yon, ibahin mo ako. Huminto ka nga muna sa paglalakad. Uwing-uwi ka masyado eh.
Bakit ba kasi? May sasabihin ka pa ba?
Linawin ko lang, kung binayaran mo na yung utang ko dun sa tokmol na yon, ibig sabihin sa'yo na ako may utang, tama?
Oo.
Eh, kaso, alam mo namang gipit ako ngayon, di ba? Baka matagalan.
Ayos lang. Bayaran mo na lang kapag nagkapera ka na. Yung mahalaga, makakahinga ka na ng maluwag kasi wala nang nag-aabang sa'yo sa kanto para gulpiin ka.
<laughs> The best ka talaga, tol! Mm!
Uy, bitiwan mo nga ako.
<laughs> Parang yakap lang eh. Pero salamat ulit, best friend.
Noong mga panahong yon ay nasa Laguna pa po kami nakatira, Papa Dudut. Kababata ko po si Raymond. Magkaklase kami simula grade two at magkaibigan ang mga magulang namin. Pero maaga pong naulila ang best friend ko noong magkasunod na pumanaw ang parents niya dahil sa isang aksidente. Bali nabundol po ng truck yung tricycle na sinasakyan nila pauwi galing sa palengke. Simula noon, mga tiyahin at tiyuhin na nila ang nag-alaga sa kanilang magkakapatid. Panganay po si Raymond sa tatlo at puro babae na ang sumunod sa kanya. Para makapag-aral, tumutulong siya sa katayan ng baboy ng isa niyang tito kapalit ng pagpapaaral nito sa kanya. Kaso'y naging bulakbol ang kaibigan kong yon kaya high school lamang ang natapos niya. Mas gusto lang daw po niyang magtrabaho para kumita ng pera kesa mag-aral. Mabait po si Raymond, yon ang pagkakakilala ko sa kanya. Palakwento, kwela, maraming ideya at magaling sumayaw. Iniidolo ko po siya sa maraming bagay, Papa Dudut. At masasabi kong mahal ko siya bilang kaibigan at parang kapatid. Pero sino ba naman ang perpekto, hindi ba? Nang mga panahon kasi na kumikita na ng pera si Raymond, nalulong siya sa online sugal dahilan para mabaon siya sa utang.
Malaki din ang pinagbago niya lalo na sa pag-uugali. Bukod doon ay may mga hindi pa siya nababayarang hiram na pera sa mga tropa namin na dahilan para magalit ang mga yon sa kanya at pag-initan siya. Maraming beses ko na siyang pinayuhan dahil ayokong mapasama siya pag nagtagal, pero parang bingi na na hindi inuunawa ni Raymond ang mga sinasabi ko. Tapos ay niyayabangan pa niya ako na palibhasa. Hindi ko raw alam yung hirap niya dahil buhay pa ang mga magulang ko at pinapaaral nila ako. Hindi ko na lamang po pinalawig ang usapan namin yon dahil baka mauwi pa sa away. Hindi ako pala away na tao kaya pinalipas ko na ang asar ko sa kanya. Sa kabila ng lahat, mas nanaig pa rin yung pagkakaibigan namin. At masasabi ko na grabe po yung pagtitiwala ko kay Raymond nang minsan ko siyang pagsabihan ng isang sekreto.
Sarap talaga nitong fishball. Tsaka squid ball at kikiam. <laughs> Salamat sa libre, tol ah. Sensya ka na, wala pa akong kayamanan eh. Yaan mo, makakahukay din ako. Tapos malilibre din kita.
Pinagsasabi mo, kakapanood mo yan ng T V show, kung ano-anong naiisip mo.
Parang binibiro ka lang. Masyado kang seryoso sa buhay. Ganyan ba talaga kapag college na?
Parang dati pa naman akong seryoso, di ka na nasanay sa akin.
Sa bagay. Oh, eh, kumusta ka na ba?
Mabuti, ikaw yung kumusta.
Ayos lang naman ako. Nakakasurvive kahit paano.
Mas gusto mo na lang yung magtrabaho? Ayaw mo na ba talagang mag-aral?